Okay, hello guys. Ah, mayong buntag. Ay, good morning pala. Ah, nandito na aking chief mechanic. Ipapaliwanag sa inyo ang kung bakit nagloko-loko ang inyong temperature gauge.
Yun.
Okay, ito na siya.
Ito na siya.
Hello, chief.
So,
<laughs> Anong nangyari po dyan?
yung temperature sender to. Ito yung temperature sender. Ito.
Ay! Ah.
Ito, temperature
Ah.
sender.
Tapos?
Tapos, pag i-disconnect mo, pag ganun, tumataas siya pag disconnect mo.
Ano na dan? Oo.
Walang problema dyan. Dito sa wiring.
Ah.
Mm.
Na.
Ito lang.
Yo.
Mm.
Yan, di ko makita, boss.
Mm, ito.
Ah, yun. Tapos?
Tapos, pag i-disconnect mo, pag ganun pala, mataas yung sender sa dashboard.
Oo.
Walang problema yan. Problema sa wiring.
Ah. So, isa, isa yan sa problemang nagloloko, uh, palyado yung makina, boss.
Okay. Oh, isa yan.
Ah.
Kasi hindi gumagana yung ano, wiring.
Ah, so, okay guys.
Okay.
Andito daw ang diferensya mo. Hugutin mo yan.
Sakit.
Yan o.
Tapos, paandar mo.
Ito, ito. Hugutin mo to. Tapos, paandar mo. Pakiramdaman mo yung andar ng iyong makina. Ito lang problema mo, pre. Hugutin mo to. Tapos, pakiramdaman mo yung andar ng iyong makina. Okay. Chip!
Thank you.
Okay. Ano sa mukha mo? Yan. Okay. <laughs> Ano masasabi mo? Okay ba, alright?
Okay.
<laughs> Kaya. Okay, sige, bye.